Ayan, magandang umaga po sa inyo, aking kaibigan. So, meron po ditong yam. Ayan. Tawag sa amin ito ay ube. Pero ang laman po nito ay kulay white. At ito po ang kanyang vines. Oh, di ba? So, medyo mapatay-patay na po ang mga dahon nito. So, ayan po yung ube. Oh, ayan na naman. Ube naman na napakalaki. Sarap naman niyang kainin. Ayan. Ayan po yung ube. Ayan, inuhukay na nga po ng kasama ko. Ayan, kasi masyadong malalim. Oh. Talagang gagamitan talaga ito ng panghukay dahil alam niyo naman, mahirap kunin. So, ganyan ang ganyan po, di ba? So, ayan, hindi ako. Hindi ata ka na. So, ayan. Oh, napakalaki. Wow. Ito na po yung ube na nahukay natin. Oh, ayan. Oh, ayan. Sobrang laki, di ba? Ube, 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 ube. Yum, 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 ube. Oh, di ba? Ang sarap-sarap. Ah, di ba?